Maghanap kayo ng rason kung bakit kayo nabubuhay. Hindi vision and vision ko kasi ayaw ko mag-iisang kabute na parang tumubo lang kahit sa pangarap natin, given na yan eh. Basic na yan sa atin. Pero no, habang ginagawa natin yung, yung best natin, umaabot na tayo sa puntong nandun na tayo eh. Ah, ako, umabot na din ako sa puntong, dati kasi ini-aim natin yung isang milyon. Ini- ini-aim natin, sabi natin, gagawin natin lahat. Eh, in-share ko na to kay Kasusong Kowe kanina eh. Ah, yung realization sa buhay natin na dati nung nagtatrabaho pa tayo, no, sabi natin, kapag makakuha tayo ng isang milyon, okay na ako, masaya na ako. Mayaman na ako. Pero no, na-realize ko sa sarili ko, nung nakuha ko yung first million ko, hindi ganun kasaya eh.
ten million pala dapat.
No? Parang kulang, may kulang. Nandun yung isang milyon, nandun yung milyon, pero yung saya wala doon. No? Ngayon, no, naisip ko, dati nagtingin-tingin ako, habang nag, nag, uh, nag-scan-scan ako sa Facebook, no, may nabasa akong Bible verse doon. Ah, si King Solomon. Alam naman natin na si, si King Solomon yung pinaka nag-iisang taong nabuhay sa mundong ito na yung pinakamatalino, wisdom, no? Pinakamayaman na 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 king, tapos pinakamatalino. And even him, no, parang nagsisi siya nung uh, bago siya mamatay. Sabi niya, habang nandun siya sa kingdom niya, sa taas na, sa tugatog ng ano niya, sa ng, ng sa pinakataas ng ano niya, ng ang tawag doon, yung empire na, no.
Career.
Sabi niya, sa lahat ng ginawa ko sa mundong ito, sa haba ng buhay na nilaan ko, ang daming uh, war na pinagtagumpayan ko, para saan ba yung pinaggagawa ko? No? Ano, ano, ano ba yung end goal, no? Kasi nasakop ko na halos ng lahat ng dapat masakop, no? Ah, nakuha ko na yung yaman na dapat maabot ng isang king. Where in fact, no, yung mga mga hari doon eh, na pumupunta sa kanya para lang, no, maghingi ng advice. Ganon siya kagaling na na pinuno. So sa kanya din umabot sa puntong para saan yung ginagawa niya. Kasi yung anak niyang babae, sabi niya, pag mamatay ako, yung yaman ko mapupunta sa babae kong anak. Eh, mapa, makakapangasawa yung anak niya. Eh, paano kung mauna yung mamatay yung anak niya? Eh, napunta lahat ng yaman niya sa hindi niya kaano-ano. No? Yung, yung ibig ko lang sabihin dito, no? Umabot ako sa puntong ganon. Sabi ko, ayokong mapunta ako sa ganong posisyon. Sabi ko, dapat pala, yung mission and vision ko, kasi ayaw ko mag-iisang kabute na parang tumubo lang kahit saan, no? Tapos naapakan, namatay na. Ayoko, ayoko lang ganon. Gusto ko, dapat isa akong uh, puno na matayog, na mataas, na yung tipong kahit ilang bagyo, nandun pa ako. Kaya nga, yung ginawa ko, ayoko ma-burn out. Sa lahat ng ginagawa natin, mga kasosyo, yung pinakakalaban natin doon, yung burn out. Yung tipong magigising ka, no, Magigising mo na, ano ba yung pinaglalaban ko? Kaya nga, ah, gustong gusto ko mag-attend ng ganito, yung kakasosyong Arvin, no? Kasi dito ko nang, dito nang galing yung mission and vision ko. Sabi ko, dapat pala, yung mission and vision ko, dapat hindi siya ganun ka-attainable sa lifetime ko. Na kung saan, no? Kasi, kung yung mission and vision ko is magagawa ko sa, sa panahon ko ngayon, ay wala na. Wala na. Kaya nga, sabi ko, every time na, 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 na pumupunta ko sa ibang mga lugar, hindi ako nandun para mamasyal lang. Kasosyong Jeff Cinco. Sasabihin ko sa iyo, pag pumupunta, sayang kasi yung pera mo, mamamasahe ka, kakain ka ng masarap, tapos para maaliw lang yung sarili mo. Huwag ganun pare, kasosyo. Dapat itong gawin mo. Punta ka doon, kasosyo. Ay, hindi naman si Kasosyo Cinco. Joke lang yon. Dapat pumunta tayo para pag-aralan. Kasi every time na pumupunta ako sa mga accounts ko, yung unang hinahanap ko is yung mission and vision nila.
Bumanat.
At walang mission at vision na nakita ko na attainable sa current na buhay, sa current, sa, sa henerasyon natin ngayon. To make the, the, the most, the number one school, napaka-imposible yun. Eh, maliit pa sila. So, ibig sabihin, hindi siya, hindi pa. Pero, at least, no, pa, uh, yun nga yung naano ko, na-appreciate ko sa kape, para kanino ka bumabangon. Totoo yun. Totoo yun. Nagkaroon siya ng buhay, nagkaroon siya ng meaning, no, nung naramdaman ko. Para, para sa mga kasosyo lang, no, na baka mawalan tayo ng pag-asa at yung tipong mawalan tayo ng gana. Balikan lang natin, no, kung, kung ano yung ginagawa natin dito sa K M G, ano yung mga prinsipyo para baguhin yung Pilipinas, para ano, bahala kayo. Basta maghanap kayo ng rason kung bakit kayo nabubuhay. Hindi lang, uulitin ko, hindi lang tayo parang isang kabute na isang hangin lang, wala, dapana. Dapat maging mas malalim yung, yung deepest why natin kung bakit natin to ginagawa. At yun lang mga kasosyo. At nagpapasalamat ako na ipinarating sa akin ng Diyos yung meaning ko kung bakit ako nandito. Kahit na napakahirap magnegosyo, minsan naiiyak tayo, karamihan walang pera, pero ginagawa pa rin natin kasi alam natin yung deepest why natin. Ay, pina, ba't, ba't pinatay mo? Ayaw mo na ba?
Ka- kani- kanina pa daw eh.
Sorry, sorry.
Ma-
Tapusin, tapusin ko na. Tapusin ko na. Konti na lang, one minute na lang, one minute.
Last na lang.
Yung ident- identify lang natin yung deepest why natin kung bakit natin to ginagawa. At yun lang po yung mga kasosyo. Maraming maraming salamat. Huwag naman patayin yung mikropono.
Ah, bibira ka pa
Pinandito ka na niya
Patapos.
kasi ng alam ba?
Cinco eh.
Patapos naman.
<laughs>
Pambihira naman.
Oh, ayan, yan. Kanino ka bumabangon? Yan, yan. Yan.
Ayan.
Oh, di ba?
Maraming salamat, maraming salamat.
Ah.
Ah, uh, natin yung battery. Ah, tama yun. Speaking of ano,